Nagbuyod tunga sa kalsada samtang napuno og pangos sa lawas ang usa ka motorista human mabangga ang iyang gimanihoan nga motorsiklo sa usa ka kotse alas siyete beinte sa gabii Marso kinse sa Baluan Road, National Highway, Barangay Baluan, Gensan. Sa record sa kapulisan, nailhan ang biktima nga si Nasruddin Maulana, beinte dos anyos, residente sa Purok two sa nahisgutang barangay. Matud pa sa uyuan sa biktima, wala sila nakabalo nga nilakaw si Nasruddin, dala ang motor sa iyahang higala ug natingala na lang sila nga wala pa kini makauli.
Unsa oras na sa inyo ah?
Sa Brara City.
Tapos?
Ang tingala na tingala mi ba kay wala dito sa balay. Kay dili di nagadto diri sa mga kuno sa mga barkada niya. Ato pangitaon ni ate. Asa ang anak niya? Yan nagmotor. Wala pa gyud nagpaalam sa motor.
Kinsa ng motor?
Tung ko ba naman na diyo ang butasan na to.
Mm. Ah, dili na iya di ay.
Dili, yulam lang pinsan lang namo.
Matod usab sa mga batan-on nga unang nakakita sa insidente, kusog ang dagan sa motorista unya wala kini gisulob nga helmet ug hinay matud pa ang suga sa iyahang motor.
Kay diri man gikan ang kotse sa Green Oil, ma'am. <laughs> Tapos tapos kusog ang padagan sa driver, then sa motor, then kusog po diyang kusog po diyang impact sa kotse, then pagkabangga niya sa kotse, nag na nag nagbalik siya sa agi. Tapos ah tapos mao na to, ma'am. Tapos tapos nagsala na mi, ma'am, nagkurog-kurog na mi, ma'am.
Samtang, base sa investigasyon sa T E U Gensan, ang kotse nga gimanihuan sa usa ka babayi nagpagasolina sa nahisgutang lugar tungod pa uli na matod pa kini sa Glan, Sarangani Province. Apan dihang pagawas na kini sa National Highway, kalit lang nga nabangga sa tuo nga passenger side sa kotse ang motorista. Nag-abot matod pa sa inner lane ang duha ka sakyanan, rason sa nahitabong bangga. Nagdumili na usab mo atubang sa kamera ang babayeng driver. Sa karon, nagpaayo pa sa ospital ang batan-ong biktima samtang gi-impound na sa kapulisan ang mga sakyanan nga nalambigit sa maong insidente. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News Gensan, Brigada News.